Sugatan ng isang batang babae matapos mabangga ng SUV habang tumatawid ng highway sa Dasmariñas, Cavite.
Damay rin sa disgrasya ang isang rider. Nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang.
Sa kuha ng CCTV, makikita na mabilis ang takbo ng mga sasakyan sa Aguinaldo Highway sa Dasmariñas, Cavite. Dali-daling tumawid ang isang bata at tumigil sa gitna ng kalsada. Ilang segundo lang, tumawid muli ang bata. Sinubukan namang umiwas ng paparating na SUV pero sa bilis ng pangyayari ay nasagasaan ang bata. Nadamay pa sa disgrasya ang isang motorsiklo. Tuloy ang rider nito sumemplang sa daan. Tinamaan pa ng motorsiklo ang bata. Sa kabila ng lakas ng pagkakabangga, nakatayo pa ang bata. Tanging pananakit ng kanang hita at likod ang ininda ng 8 taong gulang na bata. Sugatan naman ang rider. Nangako ang driver ng SUV na sasagutin ang gastusin sa pagpapagamot ng mga biktima. Patuloy naman ang investigasyon ng mga pulis sa insidente. Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.